Hello everyone! So, 7:30 na ngayon ng umaga at kailangan ko na ngang gisingin ang ating Disney Princess. Kaso nga lang guys ay talagang humahagok pa ang ating Disney Princess. Nahiya nga akong gisingin siya. Kaya ang ginawa ko na lang guys ay buksan ang bintana para nga sumilip ang liwanag. Pero ito nga ang nangyari. Si Sarah kasi guys ay very consistent sa paggising ng alas 9 since tumungtong siya ng 4 months. 9 o'clock na talaga siya nagigising guys. Marami nga sa mga kakilala namin dito ay naiinggit. Sana daw ay ganito daw gumising ang kanilang mga anak. Matapos nga gayakin itong si Sarah ay papunta na nga kami guys sa school. Medyo nakasimangot pa nga siya nan dahil nga inaantok pa nga siya. Binigyan ko nga lang siya ng milk every morning guys at hindi nga pala siya kumakain. Milk lang talaga, okay na siya nun. We try naman na pakainin pero ayaw niya talaga. After ko nga na dalhin si Sarah sa kanyang eskwelahan, ay papunta naman ako sa isa kong kliyente. Bali guys, every Thursday ko talaga nililinisan ang apartment na ito. Since free naman ako, ngayon ko na naisip. Para sa Thursday ay wala na nga akong gagawin. After ko nga maglinis sa Village Day. Wala nga pala ang may-ari dahil nasa Espanya nga sila sa mga oras na ito. Kaya iniwan nga muna nila sa akin ang susi ng kanilang apartment. Sobrang trusted talaga sila sa akin guys. Kasi kahit saan ay talagang ibinibili nila sa akin. Kahit no isang buwan pa lang ako sa kanila, parang komportable na kagad sila sa akin. At yun ang nagustuhan ko kasi hindi ako nailang na gawin kaagad yung mga trabaho. Tsaka guys, kapag komportable kasi kayo sa inyong trabaho, mas tumatagal tayo. Very friendly naman sila guys at hindi nakakailang na makatrabaho. Sa dami ba naman nilang staff na nagtatrabaho din sa Horeca o restaurant guys, sanay na rin sila makisama talaga. Nung una nga lang talaga, medyo nahirapan ako makipag-communicate sa kanila dahil hindi nga sila gaano nagsasalita ng Ingles. Mostly talaga guys, dito sa lugar na ito, kapag matatanda, lalo na kapag matatanda ang mga kasalamuha mo, ay asahan mo talaga hindi sila nagsasalita ng Ingles. Pero ang kagandahan, they always try na makipag-communicate sa inyo kahit mali-mali. Dito kasi guys, hindi naman tinatawanan o hindi naman nila iniisip na kababaan ang pagka mahina pagdating sa Ingles. As long as nakakapag-communicate sila, okay na yun sa kanila at naiintindihan. Kasi sila guys, kapag naman hindi nila naiintindihan yung sinasabi mo o hindi mo sila naiintindihan, they will asking you kasi gusto nila nagkakaintindihan kayo.
Bali, 4 days pala sila mawawala at umalis nga sila kahapon at ang balik na nga nila ay Thursday pa. Bali, sinabihan na nga nila ako bago sila umalis. 2 oras ko nga lang pala ito nililinisan. Minsan pa nga mas maaga pa sa 2 oras kasi nga hindi naman ganun kalakihan talaga. Dati kasi nandito yung bunso nilang anak dahil nga ang mga kabataan dito guys kapag tumungtong na ng 18, gusto na nila magkaroon ng sariling apartment o tumira sa ibang at mamuhay at makapagdesisyon para sa sarili. After ko nga nun guys maglinis ay umuwi lang ako saglit para kumain at dumiretso na nga rin ako papunta sa eskwela ni Sarah para nga pick upin siya. May 10 minutes na nga lang ako para makarating sa kanyang school. Dahil guys, hindi pwede talaga malate kahit 10 minutes. Kaya paspasan na talaga ako nun. Dito na nga lang ako dumaan sa may shortcut. Malapit lamang ito sa may sapa kung saan di kami naglalakad ni Sarah. Gandang-ganda ako sa mga bahay dito guys. Sakto nga lang guys, nung makarating ako, halos lahat nga ng magulang ay nagdatingan na rin. 12:15 kasi ang awas ng mga bata. At hindi nga ako pwede mag-video sa loob at bawal. Kuha ko nga itong si Sarah. Binitbitan ko na nga pala siya ng isang lumpia at inumin. 20 minutes din kasi kami maglalakad nito pauwi dahil nga may ginagawang kalsada at hindi nga kami pwede doon dumaan. Kaya mapapalayo nga kami ng daan ngayon. Kaya pinagdalhan ko kagad siya ng pagkain dahil lunchtime na.